So yun, what's up guys? Dito tayo ngayon sa may farm sa palayan. So yan guys, kung makikita nyo guys, madama ti paripot tayo guys. Pero no adda ti tama ti pagay tayo guys. Yaman lata guys sa dalat ti apitan. Yun guys, makita nyo guys, uri la tumaptapok di reaper guys. Gapu ti busi-busi nga kunada. Nga ti mama ti pagay. Tapos naglakapay ti presyo guys iti irek. Kasi mo ti man ti padak naman nalon. Yun guys, mag-aabang tayo ng mga ibon guys. Sigurado guys, maraming ibon to guys. Kita nyo guys, sumuusok guys. Dahil dun sa punggos na kumapit sa palay guys. Shout out sa mga operator at saka mga karyador dun guys, kasama nung mga nagre-reaper guys, mga gani guys. So dun sila sa gilid guys, nasa lilim. Kaya high lang ang life. So yan, kaunti na lang. Kaunti na lang yung natira guys. Mag-abang tayo ng ibon.
Wala guys, wala tayong naabangan guys. So yun na yung mga nag-aakot guys, magkakaryada. Para lang silang naglalaro guys, oh, sumasakay sa taltalak guys. Ganito ang buhay-buhay dito sa province guys. Mga magsasaka, buhay magsasaka guys. Mga ka-agri dyan. Shout out. Ayan, kahit mainit, sige lang, tira ng tira. So mga galing pa to ng mga Isabela, galing pa sila ng Isabela guys. Dumayo pa sila dito sa atin.